Isang mapagpalang araw po sa inyo, mga kaibigan. Sa bidyong ito ay pag-usapan natin ang matagal na na-request ng mga fans kay Kuya Jomar na ipakilala si Carla sa kanyang pamilya. Dahil sa wakas nga, mga kaibigan, ay nagsalita na nga si Kuya Jomar na handa na itong ipakilala ang dalaga sa kanyang nanay at pamilya sa Naga. Sa wakas nga, mga kaibigan, mukhang matutuloy na ang matagal na na-request ng mga fans ng Jomcar kay Kuya Jomar na pakilala ang dalaga sa kanyang pamilya sa Naga. Dahil hanggang ngayon nga ay hindi pa nito napapakilala ang dalaga sa kanyang pamilya, kaya marami ng mga fans ang galit na dahil ayon sa kanila ay dito mo masusukat kung gaano kamahal ng isang lalaki ang isang babae kung kaya nitong ipakilala sa kanyang pamilya. Sa lahat ng love team ng Kalingap, mukhang si Kuya Jomar na lang ang hindi pa pinakilala ang kanyang partner sa kanyang pamilya. Kaya ngayon nga ay sobrang saya ng mga fans ng Jomcar dahil sa sinabi ni Kuya Jomar na pakilala na nito ang dalaga sa kanyang pamilya. Dahil ayon kay Kuya Jomar, mga kaibigan, ang rason kung bakit hindi pa nito napakilala ang dalaga sa kanyang pamilya ay dahil sobrang layo daw ng Daet sa Naga at malayo pa ang bahay ng kanyang pamilya sa Naga. Kaya isang rason yan kung bakit hindi pa nito nadadala ang dalaga. Pero maraming mga fans ng Jomcar ang hindi sang-ayon sa sinabi ni Kuya Jomar dahil nandyan naman daw si Coffee ang sasakyan nila ni Carla na sobrang laki at maraming maisakay. Kaya ngayon nga, mga kaibigan, ay napipressure na si Kuya Jomar sa kanilang mga tagahanga, kaya abangan lang daw natin dahil isa sa kanilang episode ay ipakilala na si Carla sa kanyang pamilya, lalo na sa kanyang nanay na tagahanga din ng Jomcar.
Tsaka hindi rin naman sila mama taga Naga, nasa malayo pa. Kaya ano, pero sabi ko naman sa'yo, di ba, next time, may tamang panahon naman dyan. Chance yan na makikilala mo rin sila in time. Huwag ka na magtampo. Meron naman yan. Malaki rin naman ang pamilya namin. Malaki rin sa inyo. So, one big, big happy family talaga ang mangyayaring <laughs> reunion na magaganap.
Ano po ba ang masasabi niyo, mga kaibigan, sa plano ni Kuya Jomar na ipakilala na ang dalaga? Ito na ba ang tamang oras para makita si Carla at ang nanay ni Jomar? Please comment down below at pag-usapan natin yan.